Isang masayang araw po. Nakaabang na ang ating mga tupa dito sa may unahan para makalabas. So, um, na-breed na po itong ating mga tupa. Lahat po ay naturukan na rin natin ng ivermectin para sa kanilang deworming. So ito pong matandang ram ay atin ang isasauli niyan at uh, may iwan po yung bata na siya pong kakasta sa susunod na breeding uh, cycle ng ating mga alaga. So dito po muna tayo sa ating mga palakihin. At ito po ang ating stock naman ng sapal ng soya. So ganyan lang po namin ini-stock ang sapal. Pagkarating ay isisilid sa mga drum. Wala na pong idinadagdag dyan. Basta yung sapal po, sisiksikin ng maigi. Tapos po, yan, kaya nakabukol po ng bahagyang ganyan para po yung hangin ay ating maalis. Kasi po kung ilalagay lang ng flat, may hangin pa rin po yung itaas. So kung nakabukol po ng kaunti, mas kakaunti po yung hangin na matatrap sa loob na siya pong madaling magpaasim sa ating sapal ng soya. Kaya po kami, uh, ganyan po ang aming gawa. Na pagkasilid po, inaapak-apakan pa po yan para masiksik na maigi. Tapos po yung bandang itaas, kakamay na yan at isisiksik ng medyo nakadow para po walang hangin na matatrap sa loob ng drum. Yan po, dami tayong mga plastic na scrap kasi po yung sapal na dinadala sa atin, may plastic sa loob ng sako para po mas may protection. So ito po yung ating mga palakihin. Ito na lang po ang ating mga panlabas. Yung huli po nating iwinalay ay talagang maliliit pa. So ito po ay April, magiging available na. Ito naman po ang ating mga matandang inahin dito po sa breeding pen one. Madadagdagan po ng ilang piraso ngayon ito. Gawa ng yung apat po na nandun sa kabila. Pagkatapos namin gawin yung mga biik ay tatawid na dito. Magsasama-sama na po ang ating mga breeders dito sa breeding pen one. Kasama po si third.
So ayan po ang ating mga biik at inahin, busy sa kanilang salad eating. Ayan po ang ating bulugan, si Mister Third. Yan po si Kalinga. Naawat na po ang mga biik ni Kalinga. Malamang po ay may kasta na rin yan. Yan po, may kaunti pang tira sa pakainan para po may babalik-balikan yung ating mga alaga. So silip naman po tayo sa iba pa nating mga alaga dito sa farm. Ito po yung ating pinakabagong set ng mga dumalaga. Pinakakastahan na rin po natin sila. Ito pong pulang ito ang huling naglalandi. Yan po yung bulugan natin. Batik po siya, pero siksik ang kanyang katawan. Medyo maigsi nga lang po ang katawan niya, pero siksik na siksik po. So, ang plano po, pag sure na, hindi na po nag-reheat ang mga alaga nating ito, ay palalakarin natin papunta dun sa breeding pen number two para po dun na muna si ay, breeding pen number three sa likod para dun po sila manganganak. At pagkatapos po nilang manganak, pag uh, ready na pong makastahan uli, ay itatawid namin sila kasama ang biik dyan sa breeding pen number two, yun pong ating mga batang inahin. At yung iba naman po ay dito mapapapunta sa breeding pen one, kung nasaan po ang ating matatandang inahin na may mga aalisin na nga po tayong ikakal sa ating mga inahin dyan. So ganun po ang ating plano. Itong anim, lalakad po papunta sa breeding pen number three, yung sa likod po. At dito po sa ilalim ng building na, lumang building number two, nandyan po yung ating iwinalay na piniling gagawin ding inahin, mga dumalaga po. So pag naging maayos po yung mga yan, yung matitira ay pakakastahan din muna natin dito sa kung saan sila nakalugar ngayon. Pagkatapos po ay lalakad din dun sa building number, ay dun sa ating breeding pen three.
So dun rin po sila manganganak at pagkatapos pong manganak ay i-disperse po natin sa breeding pens one and two. So ito po yon. Siyam po yung ating mga nakawalay pa dito, pero may kukuha na po ng tatlo. So anim lang po ang matitira sa amin at uh, dun sa anim na yon, titignan po natin kung lahat ay gagawin nating inahin. So ayan po sila. Andun po sa ilalim ng building yung iba. Ito naman pong natitira nating malalaking litsunin ay di-deliver na kay Kafarmer. Labing isa po ang mga ito. Mga thirty to thirty, thirty to forty kilos po. Ang ito na lang po ang natitira sa ating malalaking mga litsunin. Yung iba po ay nailabas ko na. So ang gagawin po nun, pag naalis na po ito, umpisa na po naming linisin din ang pen na ito. Ito po yung pinag-alisan natin doon sa mga, mga kasamahan nila, pinagsama-sama ko na sa unahan para po malinis na rin ito. So sa, yan po, uh, inipon na yung sukal, na sunog na rin po siya. So sasabugan po natin ang apog at asin yan. Yung kasunod pong aawatin natin ay dito mapupunta sa weaning growing number three. Ito po ay ready na, hindi ko lang ginamit. Gawa nga po ng may mga baboy pa dito sa tabi noon. Yung pong mga huli nating iwinalay ay dito nakalagay sa weaning growing number four. Bali forty-four heads po ito, forty yung mga bata, may apat po na matanda ng mga one and a half months sa kanila, pero dito ko na rin isinama. Yan po. Hindi pa masyado sanay, kaya po nagtatakbuhan. So tuloy-tuloy po ang bigay ng pakain at ng damo. Yan po, nandun sa may lilim yung kanilang painuman. So yan po ang ating update sa mga palakihin. Um, balikan lang po natin yung may unahan. Ang project po natin ngayong araw ay magkapon, magturok ng ivermectin at Respisure dito po sa labinlima na natitira nating biik.
Nagkamali po ako nung nakaraan, nabanggit ko na labing apat na lang sila. May isa nga pong maliit pala na iwinalay kami noon na binibigyan ng milk replacer. So, hindi po napasama sa bilang ko yon. So yan po, kukunin lang yung nakuha na po actually yung mga biik dito. Kaya pagkatapos po namin silang gawin, itong mga inahin ay tatawid na po rin sa kabila. Makakasama na po nila yung kanilang mga dati rin naman kasama doon sa kanilang magiging hot weather na breeding pen. So yan po. Ah, gagawin namin yung labing limang biik ng mga inahing ito. Tapos pong magawa yung mga biik ay tatawid na rin itong mga inahin doon sa kabila nating breeding pen. Yan po ang ating update dito sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong parating pagsama. Please share, like, and subscribe.